O mga madam, huwag kayong magsettle sa lalaking walang ambisyon. Mga tol, para sa inyo din to, para sa atin din to. Pakinggan nyo to. Baka magalit kayo kagad, tapusin nyo muna yung video ko. Sa umpisa, hindi mahalaga kung mayaman o hindi yung lalaking mamahalin nyo. As long as meron niyang ambisyon sa buhay, kahit magsimula sa hirap yan, gagawa at gagawa yan ng way para ma-achieve niya yung mga ambisyon niya sa buhay. Magta-thrive yan. Yan yung mga tipo ng lalaki na malalakas ang loob. Hindi takot mag-take ng risk. Piliin niyo yung lalaking may ambisyon sa buhay. Bakit? Magpapamilya kayo. Mag-aanak kayo. Magsasama kayo habang buhay. Hindi pwedeng yun lang yung alam niya. Hindi pwedeng wala siyang pangarap sa buhay. Hindi pwedeng kontento na lang siya sa paganon-ganon na lang. Piliin mo yung lalaki na merong vision na balang araw, maitatayo niya yung binubuo niyang kaharian. Nagets nyo? Hindi porket nakita niyo gwapo yung lalaki, cute yung lalaki, pero behind that, wala naman talagang tira. Okay na sa inyo yun. Magsisettle na kayo sa ganun kasi gusto nyo ano, gwapo yung asawa nyo, gwapo yung boyfriend nyo. O sige, gusto nyo ng magandang lalaki, pero bonus na lang yun. Kasi mas maganda pa rin kung yung pipiliin yung lalaki na makakasama nyo habang buhay ay yung may pangarap sa buhay. At kung makatagpo man kayo ng lalaking ganun, sana suportahan nyo. Kahit may mga taong nakapalibot sa kanya na hindi naniniwala sa kung ano man yung ambisyon niya. Kahit may mga taong hindi naniniwala sa kung anong plano niya sa buhay, pero nakikita mo dun sa lalaki na yon na may mararating siya sa buhay, suportahan nyo. Kasi unang-una sa lahat, yung mga lalaking may ambisyon, ang hinahanap nilang babae, yung babaeng susuportahan sila kahit nasa lowest part sila ng buhay nila. Huwag kayong kumuha ng lalaki na wala namang ambisyon. Kasi yung mga ganong klaseng lalaki, hindi pa sila handa, hindi pa sila ready, masasaktan lang kayo. Mga tol, sana maintindihan nyo tong video na to. Tayo bilang lalaki, kahit mahirap dapat lumaban tayo. Kahit mahirap dapat pumalag tayo sa hamon ng buhay. May pangarap tayo, di ba? Meron tayong gustong marating. Hindi tayo pwedeng sumuko. Lalaki tayo, par. Hindi pwedeng magsettle na lang tayo na nakakasurvive lang tayo araw-araw. Nakakakain lang tayo. Dapat meron kang ambisyon, par. Palakasin mo yung apoy na lumiliyab sa puso mo, pre. Yung nakatagong pangarap at ambisyon dyan, ilabas mo. At mga tol, huwag kayong pumili ng babaeng nandyan lang porket meron na kayo. Pumili kayo ng babaeng nandyan at susuportahan kayo sa mga pangarap nyo. It is always about teamwork. Hindi porket nagjowa ka, nag-boyfriend ka, puro pagmamahalan lang, magpartner kayo, dapat may teamwork kayo. Isang lalaking may malaking ambisyon at isang babaeng susuportahan ka simula umpisa, makuha mo lang yung ambisyon na pinapangarap mo na yun. Huwag ka magmadali. Dadating at dadating yung taong yon sa buhay mo. At kapag natagpuan mo na yung taong yon, promise babalik ka sa video na to. Nakuha mo? Let's go and peace out.
Sana all.